I have searched many years on end
Hello guys, dito naman tayo sa Puka Beach. Uh, subukan natin makabenta uli ng buko kung meron. Sana meron. Tsaka meron tayo kakausapin ngayon na taga Puka Beach na gumagawa ng SANDCASTLE. Uh, isa siyang P W D. Eh, dapat huwag natin siyang kawaan bagkus kailangan natin siyang tularan at hangaan. So see you guys again.
One eternity later.
for your presence in here, this very hour, for your presence
So ayun siya guys, oh. Yung nakaitim, siya si Babay, yung kakausapin natin gumagawa ng SANDCASTLE.
I find. In His name,
So ito guys, yung kanyang ginawang SANDCASTLE.
in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek.
Hi bye! Kumusta ka?
Oh, tapos bye-bye. Hello.
Oh bye, kumusta ka?
Yung panahon pandemic, pandemic. Okay ra, gano'n.
Ah, yung, yung SANDCASTLE mo, kumusta na?
Okay lang po.
Eh, mga ilang oras mo ginagawa ang SANDCASTLE sa isang araw?
Mga tatlong oras bago mayayari.
Sa araw-araw yan.
Uh, araw-araw ginagawa.
Hmm. Tapos, pag nakagawa ka ng SANDCASTLE, anong ginagawa mo sa mga turista halimbawa?
Oh, ipipicture, tapos magbigay kahit donation, pambiling bigas. Kasi pandemic kasi.
Ah, oo nga, kailangan, kailangan natin sa pandemic ngayon yan eh.
Oh, kasi di, katulad sa akin, di ko makahanap ng trabaho. Kasi gumapang na sa buhangin. Pero kahit paraan, kahit paano, nabuhay pa rin ako ng malinis na paraan.
Yun, yun ang tama, dapat kailangan laging marangal ang trabaho.
Oo.
Ano kasi siya guys, ano yan, yung ano siya, yung P W D, bali, hindi siya makalakad, hindi siya makatayo. Bali, ang ginagawa niya lang gapang, mas lalo siyang nahihirapan. Kasi konti ang turistang pumupunta rito sa Puka Beach, kaya konti rin ang kita niya. Kaya grabe rin siya magtipid. Kasi sarili niya lang ang binubuhay niya, tapos ganyan pakalagayan niya. Pero dapat wag natin siyang hawaan kasi dapat natin siyang hangaan. Kasi yan ang trabaho niya ngayon mula noon.
Oo.
Yun, kumakain na po siya ng almusal si Babay, yung gumagawa ng sandcastle dito sa Puka Beach. Ayan guys, si Babay mag-aalmusal na.
Oh, hello. It, it, gitawag to week week.
<laughs> Kwek kwek po yan, kwek kwek. Ano nga ba yung ano mo ba yung totoo mong pangalan?
Mm, mm,
Ha? <laughs> Ano nga pala ang totoo mong pangalan, Bay?
Willie Boy.
Willie Boy.
Anog.
Ano apelyido niyo mo?
Anog.
Anog.
Mm.
Ayun po apelyido niya. Si Willie Boy Anog.
Kumakain na itlog, ambala.
Sandcastle maker dito sa Puka Beach.
Nagbaog merinda.
Yun, kumakain siya ng...
Eh, pakita, gisutok sa bunga nga.
O, sige. Kainin mo na.
Ready? Tama na, one, two, three.
O, go. <laughs> Nag nagmukbang po siya, nagmukbang. Di ba napakasimple lang niya? Masaya siya kahit ganyan kalagayan niya.
One eternity later.
So ngayon guys, dito muna ako tumatambay. Kahit medyo mainit na yung panahon, wala pa kang bisitang dumarating. Kasi pag may boating, doon pa nagkakaroon ng bisita. Yung island hopping ba? May mga sakay na turista yon. So pag may sakay na turista, automatic, may bisita, maaaring magkaroon ng income. Pwede kang magbenta ng buko kaya shake dito sa Puka Beach.
One eternity later.
Yan guys, uh, dito muna ako sa pwesto ng barkada ko. Dito muna ako mag-aalok ng buko, hot shake, o anumang drinks. Tapos kung may in case magparenta ng kayak, paddleboard, meron kaming kayak dito. Yan o, kita nyo. Ito yung aming mga banig. Yan sa likod, dito kami nakapwesto sa banig. May mga banig dito, may mga banig. Naparenta namin kasama ang drinks. Sana meron tayong bisitang makuha. O kaya turista na magrerenta ng banig o kaya ng kayak. Para maka-income tayo kahit paano sa turista. Yan guys, yung aming ano, ito ang aming mga tinitinda dito, buko, tsaka may mga drinks kami. So guys, marami ng bisita.
So guys, marami nagpapapicture kay Babay na mga turista rito sa Puka Beach, sa sandcastle niya. So yan guys, nakita nyo marami nagpapapicture ngayon kay Babay. So busy siya ngayon. Ah, bali yung mga bisita o turista nagbibigay sa kanya ng donation kahit magkano lang. Kasi yun talagang income niya eh.
One eternity later.
So bye, ah, kumusta naman yung araw natin ngayon sa pagpipicture ng mga turista rito sa Boracay, sa Puka Beach?
Okay naman, nagpasalamat ako sa Diyos dahil kahit papaano sa ganyan na akong hanap buhay, kahit papaano, bibigyan pa rin ako biyaya galing sa Panginoon.
Yun.
From the heart.
Yun.
Ah, ang mga bisita, ang mga turista naka humanga pa rin sa aking maliit nga sandcastle na ginawa ko, nga konting talento lang. Humanga pa rin sila. Gitawag na from the heart, maraming salamat for God, for tourists.
For your prayer.
Yun.
Thank you very much.
May pambili ng kahit paano, pambiling bigas, no?
Pili na, may pabili ng pagka ulam, may sardinas, may bigas, importante bigas.
Eh. Oh.
Di ba? Pabili sardinas, tuyo, pwede na yun, at least may bigas.
So yun guys, siya si
Really.
si Willie Boy, si Willie Boy Anog.
Ano?
Name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name
Yun guys, alas kwatro na. Ah, wala nang bisitang dumarating. Eh kahit pa paano guys, meron kaming benta. Ah, naka-income din ako ng one hundred eighty. one hundred eighty ngayong araw na to. So kahit pa paano meron, di ba?
So ayun guys, thank you sa panonood sa video ko tungkol kay Babay, uh, yung gumagawa ng sandcastle dito sa Puka Beach. Tsaka kung nagustuhan niyo po yung video ko, paki-like na lang po sa ilalim and then paki-subscribe na rin po pag bago lang kayo sa aking video.
I searched
Tsaka wag po niyo yung kalimutan yung notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video kong i-upload.
many years on end.
So thank you guys, thank you sa panonood ulit.
There
God bless!
was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence.